Guys, no, ito yung mga ano nila rito, no, pagkain. At talagang makikita nyo, ang sasarap naman talaga guys, ano. Sa tsura pa lang talagang mapapawaw ka na. At swak na swak sa budget guys, ano. Kaya shout out sa mga taga Milagros, taga Masbate City, ayan. Pwedeng pwede kayong pumunta dito guys, no, sa D'roadside, no. Ayan. So guys, for today's video, dumayo nga po kami dito sa D'roadside Nursery, Masbate City. Kasi balita ko nga namin ano, na masarap dito yung mga pagkain nila. Mayroon sila ditong silog at Mamis Pares. Ayan, so gusto namin nga matikman kaya ayan, kahit maulan-ulan, galing pa po kami nga Milagros, pumunta kami dito para po matikman yung masasarap nilang pagkain dito. So marami nga po nga kumakain dito sa gabi guys, no? At kaya pumunta kami ng hapon para wala pang masyadong tao. Sa mga taga Masbate dyan, ayan po, lalo-lalo na sa mga busy dyan, pwede po kayong magpa-deliver, no, sa kanila. Follow nyo po ang kanilang page, ano, para makapag-message kayo sa gustong ninyong i-order, ayan. At makikita din ninyo yung ibang menu nila doon, ayan. Kami guys sa D'roadside, ayan. So tingnan natin guys, no, ang kanilang mga menu, kung ano ba yung mga nandito sa kanilang sa loob ng kanilang kainan. So kung makikita nyo guys, no, dito, 2 silog 79. So top silog 89, and then corn silog 69, and then skin silog 69. So napakamura lang guys, no, at mamaya titikman nga natin yung kanilang mga pagkain dito, no. So ayan. So ito yung area nila guys, no. Ayan, makikita nyo yung loob. Ayan, mayroon din sila dito guys, no, mamihan. Ayan. So ayun guys, no, mapapamura ka talaga dito sa D'roadside. Bukod sa masarap yung kanilang mga timpla ng kanilang pagkain dito, ay talagang swak na swak din, no, sa budget ninyo. Ayan, dyan sa mga taga Milagros, ayan, at sa mga taga Masbate City, no. So kaya guys, ano pang inaantay nyo? Tara, punta na tayo guys dito sa D'roadside Nursery, Masbate City. Bukod nga po sa masasarap na pagkain dito ay mababait pa. Mababait pa po, no, ang mga staff nila dito guys. Kaya binabalik-balikan.
Yung mga ano nila rito, no, pagkain, at talagang makikita nyo, ang sasarap naman talaga guys, ano. Sa itsura pa lang talagang mapapawaw ka na. At swak na swak sa budget guys, ano. Kaya shout out sa mga taga Milagros, taga Masbate City, ayan. Pwedeng pwede kayong pumunta dito guys, no, sa The Roadside, no. Yan, kung makikita nyo guys, talagang ang sasarap. Ayan.
Bro, anong masasabi mo?
Ang sarap, super.
Wow.
Ikaw bro, anong masasabi mo?
Dito na kayo sa The Roadside. Masbate City po. Yung mga taga Milagro yan, shout out sa inyo. Dito na kayo pumunta. Yes, sir.
Bro, anong masasabi mo?
Sobrang sarap ng pagkain dito sa roadside. Sobra as in.
Ihada, anong masasabi mo sa kinakain mo dito sa The Roadside?
Sobrang sarap ng Mami Sholo. Dito lang ako nakatikim guys ng masarap na mami. Super satisfied po ako sa timpla nila.
Kain! Sarap!
So ito yung opening closing nila guys, no? Monday to Thursday, 11 AM to 12 midnight. Ayan. So Friday to Saturday naman, 11 AM to 2 AM.